Guys, welcome naman sa another video vlog natin. So, pakilala muna natin dyan si Mark June Ramos, Reggie Almeida, and syempre, yung pogi dyan si M J. Okay, so guys, ngayon pag-usapan natin kung mahalaga nga, mahalaga nga ba yung sasakyan dito sa Canada once na nandito ka na. Sa base of my opinion, it's depends sa ibang tao, pero para sa akin, syempre iba-iba yung opinion natin. Para sa akin, mahalaga yung may sasakyan. Lalo na for example, kapag mag-snow, syempre mahirap kapag ka walang sasakyan dahil magko-commute ka, malayo, tapos sobrang lamig pa, maglalakad ka pa, or else kapag umulan, for example, syempre magko-commute ka, mababasa ka ng ulan, lalakad ka ng malayo kasi malayo yung bus stop namin dito. So kailangan ko ng sasakyan or else yung mga kasama ko. So para sa akin, very important na may sasakyan talaga dito sa Canada. Di ko lang sure kung pare-pareho kami ng opinion, okay? So yun nga, kahit na baguhan lang ako dito, uh, almost three months pa lang, pinilit ko na mangutang o yes, utang lang yung ano ko, sasakyan ko, at hindi ko kinakahiya yun kahit na ganun man. Kasi kahit papano, nakakatulong sa akin ng malaki once na nag-grocery ako o may pupuntahan ako sa ibang lugar. So thankfully naman dahil kahit papano unti-unti ko na nababayadan yung utang ko. So yun lang guys. God bless. Ingat kayo lagi.